Bakit kaya hindi kinakain ang milyon-milyong baboy ramo o wild boar sa Europa? Bakit, sa kabila ng kanilang pagdami, hindi ito naging isang pangunahing pagkain sa kontinente? Sa video na ito, tatalakayin natin ang kasaysayan ng baboy ramo sa Europa, pati na rin ang mga dahilan kung bakit hindi ito karaniwang kinakain sa kabila ng mataas nitong populasyon sa kasalukuyan. Makikita natin kung paano nagbago ang pananaw ng mga tao sa baboy ramo mula sa isang prestihiyosong pagkain patungo sa isang hayop na nagdudulot ng mga problema sa kalikasan at kalusugan. Ang baboy ramo o Sus scrofa ay isa sa pinakamahalagang hayop sa buong mundo, partikular na sa Europa. Ang kasaysayan ng baboy ramo sa kontinente ay may kaugnayan sa mga pagbabago ng klima, aktibidad ng mga tao, at ang natural na paglago ng mga kagubatan. Sa mga nakaraang dekada, napansin ang malawakang pagdami ng populasyon ng baboy ramo sa Europa, ngunit hindi ito kadalasang nakikita bilang pagkain ng tao. Ang tanong ay, bakit nga ba hindi kinakain ang milyon-milyong baboy ramo sa Europa? Ang baboy ramo ay pinaniniwalaang nagmula sa Timog Silangang Asya at nagsimulang magparami sa Europa mga 5 milyong taon na ang nakalilipas. Sa sinaunang panahon, partikular na noong panahon ng mga Romano, ang baboy ramo ay isang mahalagang pagkain. Itinuturing ito ng mga Romano bilang simbolo ng prestihiyo at ginagamit sa mga kaganapan at pagbibigay handog. Sa panahon ni Constantine, tinawag pa itong Black Beast dahil sa itim nitong kulay at nakakatakot na hitsura. Gayunpaman, habang lumipas ang panahon, nagsimulang magbago ang pananaw ng mga tao sa baboy ramo at hindi ito naging pangunahing pagkain ng mga Europeo. Noong mga ika-17 at ika-13 siglo, ang populasyon ng baboy ramo sa Europa ay nagsimulang humina dahil sa labis na pangangaso at pagkasira ng kanilang mga tirahan. Nagdulot ito ng pagbaba ng kanilang bilang. Sa kabila nito, itinuturing pa rin itong mahalaga sa mga kultura at lipunan ng Europa, ngunit hindi na ito naging regular na pagkain ng tao. Sa katunayan, sa mga nakaraang dekada, ang baboy ramo ay muling dumami ng husto. Isang pangunahing dahilan nito ay ang kakulangan ng mga natural na predator, ang pagdami ng mga kagubatan, at ang pagbabago ng klima na nagbigay daan para sa kanilang mabilis na pagdami. Ang pagkakaroon ng mas maraming pagkain at ang pagbaba ng pangangangaso sa mga baboy ramo ay naging sanhi ng kanilang muling pagdami. Noong pagtatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig, napansin ng mga eksperto ang hindi inaasahang pagtaas ng populasyon ng baboy ramo sa buong Europa. Sa ngayon, ang mga baboy ramo ay matatagpuan hindi lamang sa mga kagubatan, kundi pati na rin sa mga urbanisadong lugar. Ang mga baboy ramo ay nakakakita ng mas maraming pagkain at nakatagpo ng mga lugar na hindi nila matatagpuan sa nakaraan.
Gayunpaman, sa kabila ng mabilis na pagdami ng populasyon ng baboy ramo, maraming mga issue ang kaakibat nito. Isa na rito ang epekto ng kanilang pagdami sa agrikultura at kalusugan. Ang mga baboy ramo ay kilala sa kanilang kakayahang magdulot ng pinsala sa mga pananim at mga sakahan. Ang kanilang pagkain ay nagiging sanhi ng malawakang pagkasira ng mga taniman, kaya't may mga tao na nagtatangka na kontrolin ang kanilang populasyon. Bukod dito, ang mga baboy ramo ay maaari ring magdala ng mga sakit na maaaring kumalat sa mga tao at mga alaga nilang hayop. Dahil dito, ang pagkain ng baboy ramo sa Europa ay hindi gaanong tinatangkilik. Ang karamihan ng mga tao ay hindi interesado na kainin ito, marahil dahil sa mga isyu ng kaligtasan o sa takot na magkaroon ng sakit. Gayunpaman, may mga lugar na nagpapakita ng interes sa kanilang karne. At may mga eksperto na nagsasabi na maaaring magamit ang baboy ramo bilang isang alternatibong mapagkukunan ng karne, bagamat hindi pa ito karaniwang kinakain sa maraming bahagi ng Europa. Ang populasyon ng baboy ramo o wild boar ay itinuturing ng International Union for Conservation of Nature, IUCN, na hindi delikado o least concern dahil sa kanilang mabilis na pagdami at pagiging adaptable sa iba't ibang uri ng kapaligiran. Ang mga hayop na ito ay matagumpay na namumuhay sa mga lugar na may sapat na tubig at mga kagubatan. Gayunpaman, mayroon silang mga katangian na nagiging sanhi ng kanilang pagiging invasive species o mga hayop na nagiging sanhi ng pinsala sa mga natural na ekosistema at sa mga lokal na species. Dahil sa kanilang kakayahang magparami ng mabilis at mag-adapt sa mga bagong tirahan, mabilis nilang naagaw ang mga lugar na dati ay tinitirhan ng mga katutubong hayop. Ang mga baboy ramo ay may kakayahang manghunt o maghanap ng pagkain sa mga urbanisadong lugar, kung saan nagiging sanhi sila ng pagkalat ng mga sakit at pagkasira ng mga ari-arian. Kabilang sa mga lungsod na nakararanas ng epekto ng kanilang pagdami ay ang Houston, Barcelona, Rome at Hong Kong. Ayon sa mga pag-aaral, tinatayang umaabot sa 2.5 bilyong dolyar ang pinsala na dulot ng mga baboy ramo sa Estados Unidos bawat taon. Bilang tugon sa isyung ito, naglaan ng pondo ang ilang mga bansa para sa pangangaso ng baboy ramo at upang magbigay ng pinansyal na suporta sa mga magsasaka na naapektuhan ng kanilang presensya. Ang mga siyentipiko at mga eksperto mula sa iba't ibang sektor ay nagtutulungan upang masusing pag-aralan ang mga issue at epekto ng pagdami ng baboy ramo, partikular sa Europa. Sa kabila ng kanilang pagdami, isang malaking tanong ang nananatili.
Bakit nga ba hindi kinakain ang baboy ramo sa mga bansa sa Europa, lalo na sa kabila ng kanilang kasaganahan sa populasyon? Isang partikular na insidente na nakaapekto sa pananaw ng mga tao tungkol sa baboy ramo ay ang trahedya na nangyari sa Chernobyl noong Abril 26, 1986, kung saan ang nuclear power plant ay naglabas ng radiation sa hangin na nagdulot ng kontaminasyon sa mga hayop sa paligid. Sa kabila ng pagbaba ng antas ng radiation sa mga hayop sa nakaraang mga taon, isang hayop na nanatiling apektado ay ang baboy ramo. Ayon sa mga siyentipiko, mataas pa rin ang antas ng radioactive isotope na cesium-137 sa mga baboy ramo na matatagpuan sa mga bansang Germany at Austria. Ang fenomeno na ito ay tinatawag na wild boar paradox, kung saan ang mga baboy ramo ay patuloy na may mataas na level ng cesium-137 sa kanilang katawan kumpara sa ibang hayop. Ang cesium-137 ay isang uri ng radioactive substance na nagdudulot ng malubhang epekto sa kalusugan ng mga hayop at tao. Dahil dito, maraming tao sa mga lugar na apektado ng kontaminasyon ng radiation ang hindi na kumakain ng baboy ramo, lalo na sa mga lugar kung saan mataas ang antas ng cesium-137. Ang mga baboy ramo ay kilala sa kanilang pagiging host ng mga parasitiko at mga sakit tulad ng trichinosis na maaaring magdulot ng seryosong karamdaman sa tao. Dahil dito, ang mga hayop na ito ay itinuturing na hindi ligtas kainin, lalo na sa mga lugar na may mataas na panganib ng pagkakaroon ng sakit mula sa kanila. Noong mga nakaraang dekada, ang mga siyentipiko ay nagsagawa ng mga pag-aaral upang tuklasin kung bakit patuloy na mataas ang antas ng radiation sa mga baboy ramo, isang issue na hindi lamang sanhi ng trahedya sa Chernobyl. Ayon sa kanilang mga natuklasan, nagsimula ang kontaminasyon ng mga baboy ramo mula pa noong 1960s, isang dekada kung kailan lumaganap ang mga nuclear weapon test, ang mga pagsabog ng mga nuklear na armas, at ang produksyon ng enerhiyang nuklear ay nagdulot ng radioactive contamination sa mga kapaligiran. Ang radiation na ito ay naglalaman ng iba't ibang isotopes tulad ng cesium-135 at cesium-137 na nagmumula sa mga pagsabog at iba pang mga aktibidad na may kinalaman sa nuklear. Sa pamamagitan ng pagsusuri ng rasyo ng mga isotopes, nakikita ng mga siyentipiko kung saan nagmula ang radiation. Ang mas mataas na rasyo ng cesium-137 ay nagpapakita na ito ay nagmula sa mga nuclear weapon explosion, samantalang ang mas mababang rasyo ay tumutukoy sa mga nuclear reactors. Sa isang pag-aaral, tinuri ng mga siyentipiko ang 48 na sample ng karne ng baboy ramo mula sa buong timog ng Germany. Sa kanilang pagsusuri, natuklasan nila ang mataas na antas ng cesium-137 sa karamihan ng mga sample.
Ang mataas na antas ng cesium-137 na may maikling buhay ay tumutugma sa radioactive fallout mula sa mga nuclear weapon test na ginawa noong panahon ng Cold War. Ipinapakita ng mga natuklasan na ang mga baboy ramo sa lugar ay nahawa mula sa fallout ng mga pagsabog ng nuklear. Ang mga hayop na ito ay maaaring nakain ang radiation na dulot ng mga kontaminadong deer truffle mushrooms, isang uri ng kabute na tumutubo sa lupa at kinakain ng mga baboy ramo, lalo na tuwing taglamig, kung saan kakaunti ang ibang pagkain tulad ng mais. Ang cesium ay isang uri ng radioactive na elemento na tumatagos sa lupa at sinisipsip ng mga halaman, tulad ng mga kabute na nagiging sanhi ng kontaminasyon sa mga hayop na kumakain nito. Ang mga truffle mushrooms ay kilala sa kanilang kakayahang sumipsip ng mga radioactive substances mula sa lupa, kaya't nagiging daluyan sila ng radiation para sa mga hayop tulad ng baboy ramo. Ang fenomeno na ito ay nagpapaliwanag kung bakit mas mataas ang antas ng radiation sa mga baboy ramo tuwing taglamig dahil sa mga truffle mushrooms na kanilang kinakain. Dahil dito, natutuklasan na ang mga baboy ramo ay hindi lamang nakalantad sa radiation mula sa nuclear weapon test, kundi pati na rin sa mga kontaminadong pagkain sa kanilang kapaligiran. Ang mga natuklasan na ito ay may malalim na kahulugan para sa ating kalikasan at kalusugan. Ang mga pagsubok ng mga nuklear na armas noong nakaraan ay may mga hindi inaasahang epekto na patuloy na nararamdaman sa kalikasan hanggang sa kasalukuyan. Kahit na lumipas na ang maraming taon, ang mga epekto ng radiation mula sa mga nuclear weapon test ay may pangmatagalang epekto sa kalikasan at sa mga nilalang na nakatira rito, kabilang na ang mga hayop tulad ng baboy ramo. Ang pag-aaral na ito ay nagbibigay babala sa atin tungkol sa panganib ng mga nuclear weapon test at ang mga epekto ng mga ito sa ating kapaligiran at kalusugan. Sa huli, ang mga natuklasan tungkol sa radiation at mga epekto ng nuclear weapon test ay isang mahalagang paalala. Ipinapakita nito ang pangangailangan ng masusing pangangalaga sa ating kalikasan upang maiwasan ang mga hindi inaasahang epekto sa ating kapaligiran at kalusugan sa hinaharap.